Ano eh? Balik na, balik na.
Na na yung tuhod mga ka.
Umiinom-inom kasi.
Ayan.
Alam na arang.
Uwi talaga raw eh. Sa kalakasan ni Kuya Tan nadadali.
Ayan na nga sinasabi ko. Mo, Atang! Nanalo, champion! Si Kalentong! Oy, meron pa ya. Ayun na, nalaglag mga kakri.
Hulog. Ito, tayo padala, no?
Mga kakri, ang nag-champion! Si Kalentong. <laughs> ang pagbabalik.
Unang labas!
Labas. Una. Nalaglag. Oo nga eh. Ayan na nga, sinasabi ko kay kaibigan. Pambihira kasi inom ng inom eh. Ayan na, inom ng inom eh. Nadali tuloy. <coughs> Ayan na naman. Naka na yung tuhod.
Ano eh? Balik na, balik na.
Na na yung tuhod mga ka.
Umiinom-inom kasi.
Ayan.
Alam na arang.
Uwi talaga raw eh. Sa kalakasan ni Kuya Tan nadadali.
Ayan na nga sinasabi ko mga kaagri.
Huwag mo muna ng tubig.
Hugasan mo muna, hugasan, hugasan muna. Hugasan muna bago takpan. Bakwa ka, mga kaagri. Yan eh, dalhin sa ano yan, tatahiin yan. <coughs> Hindi, ate, baliwala lang yan, di tinatablan yan. <laughs> Hugasan lang yan. Sino ba? Si Kuya Dan. Na ano sa bote.
Nakana ako ng gulong.
Tubigin mo, tubigin mo, tubigin mo. Tubigin mo na, hugasan ng ano. Hugasan, hugasan. Hugasan, tsaka ng sabon sana kung may sabon eh. Sige pa, tubig pa pati. Para mawala na yung bakterya, tsaka takpan. Tsaka dali, tsaka dalhin sa may center para malagyan lang ng panlinis. Hindi mamaga, tsaka anti-tetano.
May damo sa kaya. Sega na ni.
Sa bagay, hindi naman tinatabla niya si Kuya Atan.
Yes, sila gana ni.
<laughs> Bali wala lang kay Kuya Atan yan. Puro bote pala rito mga kakri, pambihira. Paano, palinis lang. Nadali pa yung kuyatan ko mga kakri. Oo, lasing kasi. Yun ang mga nadadali. Yung dalawang beses, dalawang klase lang yung nadadali sa pangilalim eh. Lasing o kaya tatanga-tanga <laughs> mga kakri. Ganun. Ah, shout out daw. Concepcion.
Shout out, Kagri!
Ay, shout out. Mga kakri, picture picture tayo. Ah, champion mga kakri. Ay, picture muna tayo. Saan mo dadalhin?
Dini muna kasi.
Picture, picture doon oh, team. Sa bagay, ang alikabok dito.
Second place, Batang Totoy.
Picture, picture.
Third place.